Narito ang step-by-step guide na dapat gawin kapag merong landslide sa D I Y Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do It Yourself.
Ang landslide ay maaaring mangyari anumang oras nang walang babala. Kaya ayon sa Office of Civil Defense, narito ang mga dapat gawin habang mayroong landslide. Una, kung nasa loob ng bahay o gusali at hindi ka makalikas, maghanap ka ng matibay na bagay katulad na lamang ng kama o mesa at magtago ka sa ilalim nito. Ikalawa, kung nasa labas naman, magtungo sa mataas at ligtas na lugar upang makaiwas sa mga maaari pang daanan ng landslide. At ikatlo, huwag dumaan sa mga tulay at nasirang kalsada kung ikaw ay nagmamaneho. Tandaan din na bigyang proteksyon ng iyong ulo, manatili sa ligtas na lugar at maging alerto. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.